Madam Chair, kung naalala nyo, nung huling hearing, Madam Alice, di ba tinanong ko sa'yo, meron ka bang karelasyon na politiko, congressman?
Opo. Opo. Opo.
Di ba tinanong ko sa'yo, may karelasyon ka ba?
Wala po.
Senador?
Wala po.
In love na ako, in love na sa'yo.
Kayo nagkakilala ni Mayor Calugay?
Hindi ko na po rin po maalala.
Talaga?
Opo.
Kailan kayo nagkarelasyon?
Wala po kami relasyon.
O
Na dalawang puso ko, hindi na sana nalilito.
Sa pagkakaibigan?
Kaibigan po.
Ibigan?
Kaibigan, friend po.
Okay.
Kaibigan lang pala, kaibigan lang pala, napawi ang aking pangangamba.
Oh. Oh, laki ng bulaklak para sa'yo. Dami oh. Sana all.
Ah,
Tapos tinanggap mo. Oh. Tama?
Maliwanag na ang taglay mo'y inggit, inggit. Sumabay ka nang hindi ka naiinggit, inggit.
Susunod kong tanong, balik po ako kay Miss Alice. Miss Alice, gaya ng siguro alam nyo na, si Miss Sheila Guo, previously in-identify nyo bilang kapatid nyo, nag-testify na po siya dito sa Senado. Tinanong ko sa kanya nung hearing kung kilala niya si Mayor Liseldo Calugay. At ang sabi niya, si Mayor Calugay ay kaibigan mo daw. Pwede mo bang i-describe kung ano yung ugnayan mo, ano yung relasyon mo kay Mayor Calugay?
Madam Chair, kakilala, kaibigan po.
Kakilala at kaibigan. Alam ba ni Mayor Calugay na simulat sapul na umalis ka ng Pilipinas nung first or second week of July? Inulit mo rin lang, kanina lang, July ka umalis. Alam ba niya yon? At isa ba siya na sinabihan mo na paalis ka sa Pilipinas?
Madam Chair, hindi po. Wala siyang alam.
Alin ang hindi?
Wala rin po akong pinagsabihan.
So, hindi niya alam na umalis ka at hindi mo rin siya sinabihan. Akala ko ba kaibigan mo siya? Bakit hindi mo man lang siya sinabihan? At paano hindi niya alam?
Wala po akong pinagsabihan kahit sino po for my own safety na rin po.
Wala kayong sinabihan. To your knowledge, Miss Alice, tumulong ba si Mayor Calugay sa pag-facilitate dun sa notarization ng affidavit nyo kahit absent kayo nung panahong yon?
Wala po akong alam na tinulong po sa akin ni Mayor Calugay po.
Particular dun sa pagpapanotarya ng affidavit kahit wala ka, tumulong ba si Mayor Calugay dun sa facilitation na iyon? You are under oath, Miss Alice.
Opo, I'm under oath. About po doon sa question niyo po, I invoke my right po. At tungkol naman po doon kay Mayor Calugay po, wala po siyang tinulong po sa akin.
Ano yung ini-invoke nyo ng right? Alin?
Na about po doon sa notary po.
Ini-invoke nyo yung right against self-incrimination dun sa tanong na kung nag-facilitate si Mayor Calugay sa notarization.
Hindi po. I invoke my right against self-incrimination po about po doon sa notary po dahil po may kaso na po final po sa DOJ. Pero yung about naman po kung may alam po si Mayor Dong, wala po siyang, matagal ko na po hindi siya nakakausap actually.
Matagal. Kailan kayo huling nag-usap?
Matagal na po.
Ganong katagal? SP Pro Tem?
Yeah. Madam Chair, kung naalala nyo, nung huling hearing, Madam Alice, di ba tinanong ko sa'yo, meron ka bang karelasyon na politiko, congressman?
Opo. Opo. Opo.
Di ba tinanong ko sa'yo, may karelasyon ka ba?
Wala po.
Senador?
Wala po.
Mayor?
Wala po.
Sigurado ka? Di ba tanong ko sa'yo, meron ka bang relasyon na mayor sa Norte?
Sigurado po. Wala po.
Ha?
Wala po.
Specifically, ngayon, actually hindi ko naman binanggit yung pangalan ng bayan at ang pangalan ng mayor eh, nung last hearing mo rito. Pero ngayon, it's an open secret already na ang mayor ng Sual, na si Mayor Dong Calugay, ang Sual, hindi San Juan, <laughs> ang karelasyon mo. At itong, hindi, sandali lang, patapusin mo muna ako.
Hindi po yan totoo, Sen.
At itong mayor na ito ay kasosyo mo. Nagpapatakbo ng pogo mo sa Bamban.
Clarify ko lang po, Sen, wala po akong pogo at hindi rin po ako nagra-run po ng pogo.
Oh, well, whatever.
Opo.
Kayo nagkakilala ni Mayor Calugay?
Hindi ko na po rin po maalala.
Talaga?
Opo.
Kailan kayo nagkarelasyon?
Wala po kami relasyon.
Oh, talaga ah. Ano, how do you describe your relationship with Mayor Calugay?
Kaibigan po.
Higit sa pagkakaibigan?
Kaibigan po.
Ibigan?
Kaibigan, friend.
Okay. Okay, tinulungan ka ba ni Mayor o yung mga tao ni Mayor upang magtago o para di agad mahanap ng mga otoridad?
Wala po, hindi po.
Ah, ganon? Oh, ito, meron akong picture na papakita sa iyo. Ito si Mayor Calugay. Correct? Ito ikaw to, di ba?
Hindi ko po masyado makita po.
Hindi, bibigay ko sa'yo mamaya.
Opo.
Kailan ang birthday ni Mayor?
Birthday po ni Mayor.
Calugay, boyfriend mo?
Sen, hindi ko po siya boyfriend.
Oh, eh, kailan ang birthday niya?
Hindi ko po alam kailan birthday niya.
Oh. Oh, ito si Mayor Calugay, naka-suit ang t-shirt mo, Alice Guo.
Marami pa yung t-shirt na yun, more than 20,000 po yan.
Ah, binigyan mo siya?
Baka meron po siya.
Binigyan mo siya ng personal?
More than 20,000 pieces po yung t-shirt.
Oh, mukhang yung magkakatabi kayo, mukhang mainit ang pagtitinginan ninyong dalawa. Oh.
Yan po yata doon sa Kasalan Bayan po yun.
Ah.
In-invite lang po ako.
Ah, ba't in-invite, eh, mayor ka ng Tarlac, siya mayor ng Pangasinan?
Kasalan Bayan po, parang ano po yung invitation po.
Kasalang bayan ng Sual o kasalang bayan ng Bamban?
Kasalan Bayan po ng Sual.
Oh, ba't ka naimbita?
Kaibigan, magkaibigan po kami.
Oh, marami mga mayors na imbita o ikaw lang?
In-invite lang po ako. May mga ibang politicians po, hindi ko naman po kakilala.
Pero ikaw ang katabi.
Siguro dyan po sa upuan magkatabi po kami.
O, lagi naman yata kayo magkatabi, no?
Hindi naman po.
O, di ba meron siya mga ginawang o pinagawang mga bulaklak para sa'yo?
Hindi naman po. Hindi ko po makita eh.
Ayan, oh. O, ito. Oh. Oh, laki ng bulaklak para sa'yo. Dami, oh. Sana all. Tapos tinanggap mo. Oh. Tama? Ha? Bibigay ko sa'yo.
Sige po.
Ha? Soli mo rin sa akin, ha? Para souvenir ko to, eh, ha? Oh, ngayon, inaamin mo ba na hindi wala kang relasyon? Hindi mo siya...
Hindi po tama yung term na amin po dahil wala naman po talaga kaming relasyon po.
O sige, gaano ka kalapit kay Mayor Calugay?
Kaibigan ko po.
Kaya nga, ay, ako, kaibigan ko Senator Risa, kaibigan ko Senator Koko. Gaano ka kalapit? Ay, yun ang tinatanong ko. Based on the picture at hand.
Opo.
Hindi, gaano ka kalapit?
Kakilala po, kaibigan po.
Hindi ka nga. Eh, marami naman tayong kakaibigan dito. Ikaw, pwede rin kita maging kaibigan. Gaano ka kalapit kay Mayor Calugay?
Hindi ko po alam paano yung ano nyo kung paano po kayo mag-gauge po na kung ano kalapit.
Ha? Hindi, nagsasabihan ba kayo ng sikreto? Ng ano?
Hindi naman po.
How far is your relationship?
Magkaibigan po kami.
Magkaibigan lang. So, yung parang normal na kaibigan.
Opo. Opo, magkaibigan po.
Ah, sige. Mamaya, babalikan kita dahil hindi pa tapos si Madam Chair eh.
Opo.
Salamat, SP Pro Tem.